Uwian na ulit guys, at buti na lang hindi umulan. Saka <laughs> yung niluto kong bangus kahapon. Kasi nga inuwi ko yung niluto ko na bangus. Tapos nung nilabas ko sa ref namin sa bahay, nilagay ko doon sa ano, sa labas ng pintuan namin. Tapos nakalimutan kong dinala, di sayang na. <laughs> Wala na yun, sira na yun, di na pwedeng kainin. Baka nandun pa nga ngayon, baka nandun pa yung ano eh, yung bangus na niluto ko. Nasa labas lang namin siguro. Yan yung ulamin ko sana oh. Naiwan ko dito talaga. Wala na, sira na yan. Ito oh, wala na, tatapon ko na lang. At saka kung naalala nyo guys, sa mga nauna kong vlog na nasabi ko na yung sasahudin ko da sa ano, sa Facebook page ko na Ken TV na na-restrict, ay yung iba ay tutulong ko doon sa sitio namin para magkailaw doon sa mga kalsada, daanan, para iwas disgrasya ba, saka para maliwanag na rin. Kaso naikabit na yun guys, naikabit na yun, pero pinatanggal yung ano, yung street light. Di ko alam kung bakit nila pinatanggal. Eh, wala silang nagawa. Yung kagawad na ano, nagsulisit sa akin. Kaya yun, medyo na bad trip. Medyo na bad trip ako doon, pero wala na akong magagawa eh. Pero sabi naman nila, yung ano, yung kan, ayun, muntikan na guys. Sa kaka-cellphone. Naku, muntikan pang mabangga yung ano. Hindi niya tinitignan yung daanan niya. Tapos may kotse na ano, na matulin yung takbo. Muntik pa siyang mabangga sa kaka-cellphone niya. Katutok lang sa cellphone niya. Kaya kung minsan, kahit na nagba-vlog ako, ganito na salita-salita, tinitignan ko yung ano, yung mga daraanan ko kung mayroong mga sasakyan o wala. Ayun, wala. Diretso lang yung ano, yung pagtingin niya. Kaya ayun, muntik na siyang ano, masagasaan. At pagpatuloy natin doon sa aking ano guys. Kasi nga yung ano, yung <clears throat> pagsulisit nila sa akin, yun yung kauna-unahan kong ano, maitulong sa aking sitio na habang nandito ako at pinagpaguran ko din yun sa kaka-edit, sa kaka-post. Pero wala na talaga, wala na magagawa. Okay lang yan. Oh, ayun na naman siya oh. Muntik na naman yung mabangga. Tingnan nyo yung lalaki oh. Yan, yung lumalakad na yan. Yung naka-cellphone na yan. Ay, nako talaga oh.
Dalawang beses na siyang muntik masagasaan, guys, sa kaka-cellphone niya. Ay, nako. Pagkatapos, pag masagasaan yan, yung pang driver yung may kasalanan, siya pa yung gagastos. Kaya sa mga kwan dyan, ay, pagtatawid kayo, guys, tingnan nyo yung mga daanan. Wag nakatutok sa cellphone para hindi kayo mabangga. Gaya ng kanina, isang lalaki na ano, tumatawid, katutok sa cellphone. Ayun, muntik na siyang masagasaan. Ay, naku talaga naman, oh. Ay, pero dismayado ako talaga dun. Yun talaga yung kauna-unahan ko sana na ano. Para naman pag uwi ko, titignan ko yung ano, yung ilaw dun sa ano na kinabit nila. Eh di masiyahan naman sana ako. At saka hindi lang naman ako yung ano, yung nag-donate dun. Marami pa kami. Maganda na nga sana eh. Para naman sa ano yun, sa barangay at sa mga motorista. Para ano, maliwanag yung daanan, yung kalsada ba. Saka doon sa amin, may mga motor din kasi na walang ilaw. Kaya yun, nilagyan nila ng street light. <laughs> Pero wala pa atang isang linggo <laughs> o kwan. O baka meron naman isang linggo siguro, umabot siguro ng isang buwan. Tapos ano, pinatanggal nila. Wala talaga, oh. Ay, nako. Pero wala na, wala na akong magagawa talaga. Pero sa ibang paraan na lang ako siguro tutulong. Mas okay na yun. Pero bago muna yan, bayad muna ako ng mga utang ko, guys. <laughs> Sa May pa ako makakabayad ng ano, full payment sa mga utang ko. <laughs> At pag nakabayad na ako ng utang, ayun, mag-iipon na ako ng ano, pampalitada sa bahay namin. Pag nakaipon ako ng pampalitada sa bahay, sa loob ng bahay namin, ayun, mag-ipon na naman ako ng pang down sa kukunin kong sasakyan. Hulugan lang, hindi ko kaya yung cash. Yung second hand lang ba na sasakyan, yung mga 7-seater ganun, pang pamilya. Yun ang gusto ko, guys. Kaya yun na. <laughs> Ang dami kong nasabi ngayon. <laughs> Muntik pang may nadisgrasya talaga, oh. At ayun na, guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At mag-ingat po kayong lahat. <laughs> Mag-ingat po kayo lahat lagi, guys. At God bless po sa ating lahat. At ayun na, peace, I'm out.